Tapos na ang beta test. Malapit nang mag-live ang unang V R o Virtual Reality, M M O R P G sa mundo, na ang Sword Art Online. Ang dating beta tester na si Kirigaya Kazuto ay nagsuot ng kanyang nerve gear at naghahanda para sa opisyal na paglulunsad. Sa one P M noong linggo ika-anim ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa, siya ay dinala sa bayan ng pagsisimula sa unang palapag ng virtual na mundong Aincrad sa ilalim ng pangalang Kirito, na ang kanyang avatar. Napansin ni Klein, isa pang manlalaro, na alam ni Kirito ang kanyang paraan at humingi ng tulong pagkatapos makumpirma na isa nga siya sa maswerteng isang libong beta tester. Matapos ipakita kay Klein ang mga lubid habang nangangaso ng baboy ramo, nagpasya ang dalawa na maghiwalay dahil may na-order na si Klein na pizza at papunta na. Ngunit nakita nila na nawawala ang switch ng pag-logout sa menu at nalaman nilang ito ay isang uri ng bug. Iyon ay, hanggang sa madala sila sa sentro ng bayan, kung saan ang tagalikha ng laro, na si Kayaba Akihiko, ay nag-aalis ng kanilang mga hinala, na ito ay hindi isang bug, ito ay isang features. Ipinaliwanag niya na ang pag-alis ng nerve gear na mayroon ang bawat manlalaro ay magpapadala ng malakas na signal ng microwave, at magprito sa kanilang utak sakaling piliin nilang alisin ito o kung umabot sa zero ang kanilang mga health point. Ang tanging paraan upang mabuhay at mag-logout ay i-clear ang lahat ng isandaang palapag sa pamamagitan ng pagtalo sa boss sa dulo ng bawat isa bago lumipat sa susunod. Sa pamamagitan nito, ang avatar ng bawat manlalaro ay nagbabago upang ipakita ang kanilang totoong buhay na hitsura, at nagkakaroon ng gulat. Hiniling ni Kirito kay Klein na sumama sa kanya sa susunod na nayon, ngunit nanatili si Klein dahil hindi niya kayang iwanan ang kanyang mga kaibigan, at naghiwalay sila ng landas. Determinado na i-clear ang laro, alam ni Kirito kung ano ang dapat niyang gawin, maging mas malakas hanggat maaari at mabuhay. Ang unang palapag ay hindi pa rin nalilinis makalipas ang isang buwan, habang mahigit dalawang libo sa orihinal na sampung libong manlalaro ang nasawi na. Ang ilan sa mga mas malakas ay may pulong upang pag-usapan kung paano hanapin at haharapin ang boss. Isang manlalaro na nagngangalang Diabel ang nagpahayag na natuklasan ng kanyang partido ang silid ng boss. Ang kanilang plano ay pamunuan ang isang raid group na binubuo ng maraming partido na may anim na miyembro upang madaig ang boss. Bilang isang solo player, si Kirito ay naghahanap ng isang party na sasalihan, ngunit siya ay wala sa swerte, hanggang sa makita niya ang isa pang solo player, si Asuna, at iminumungkahi na bumuo sila ng isang partido. Ngunit bago sila makapaghanda, iginiit ng isang manlalaro na nagngangalang Kibaw, na ang mga dating beta tester ay kailangang humingi ng paumanhin para sa pagpapatuloy at pag-iwan sa mga bagong manlalaro.
Ang isa pang manlalaro, si Agile, ay tumayo, inilagay si Kibaw sa kanyang lugar. Ang mga ex-beta tester ay ang sumusulat at namimigay ng mga guidebook ng libre. Ang raid group ay humarap kay Ilfang the Kobold Lord. Gamit ang impormasyon ng guidebook, maayos ang lahat, iyon ay, hanggang sa ang boss ay bumunot ng Nodoshi sa halip na isang Talwar Sword, nawala ito sa beta. Sinisikap ni Kirito na tulungan si Diavel ngunit hindi sapat ang bilis niya, kaya mabilis siyang pinabagsak ng boss. Sinubukan ni Kirito na bigyan siya ng ilang health pot ngunit tumanggi siya, inamin na siya ay isang ex-beta tester na habol sa pambihirang item na ibinigay sa player na nakakuha ng huling suntok. Sinimulan ni Kirito at Asuna ang kanilang pag-atake sa boss, ngunit isang pagkakamali ang ginawa nila, kaya tumilapon sila sa sahig. Si Agile ay pumasok, pinipigilan ang boss hanggang sa sila ay gumaling. Pagkatapos ay binigay ni Kirito ang huling suntok. Tapos na, nagsisimula ng magsaya ang pangkat ng raid. Lahat maliban kay Kibaw, na inaakusahan si Kirito bilang isang ex-beta tester, na ikinagulat ng lahat na humagalpak ng tawa si Kirito. Nagbabago ang kanyang kilos. Ngayon ay sobrang kumpiyansa at bastos, isinagot niya na hindi siya katulad ng iba pang mga ex-beta tester, siya ang player na nakakuha ng pinakamaraming floor sa panahon ng beta. Hindi siya cheater, siya ay isang totoo. Naabutan ni Asuna si Kirito, na umamin na malakas siya at pinayuhan siyang sumali sa isang guild sa halip na limitahan ang sarili sa paglalaro ng solo. Makalipas ang ilang buwan, sa isang eleventh floor tavern, ang Moonlit Black Cats Guild ay nagtaas ng baso para pasalamatan si Kirito sa pagliligtas ng kanilang buhay. Sa kabila ng pagiging solo player, tinatanggap niya ang kanilang alok na sumali sa guild ngunit itinatago niya ang kanyang tunay na level sa mga miyembro. Nag-message sa kanya ang leader ng guild kinabukasan, na nagpapaliwanag na nawawala si Sachi. Nang mahanap siya ni Kirito, iminungkahi niya na tumakas sila, sa halip na mag-away, maaari silang maghintay hanggang may ibang mag-clear sa laro. Tiniyak niya sa kanya na ang guild ay sapat na malakas na hindi siya dapat matakot sa kamatayan, habang nangangako sa kanyang sarili na protektahan sila. Nagpasya ang iba sa guild na pumunta sa isang piitan habang naghahanap ng bahay ang kanilang leader. Natitasid sila sa isang nakatagong silid na may kahon na nakalagay sa gitna, hinala ni Kirito na isa itong bitag at sinubukan silang bigyan ng babala. Habang nagsasara ang pinto, walang silbi ang kanilang teleportation crystals na napapaligiran sila ng mga mandurumog. Isa-isa, walang magawang pinapanood ni Kirito ang pagkamatay ng mga kasamahan niyang guild. Lumingon si Sachi sa kanya, ngunit hindi niya maintindihan ang mga huling sinabi nito. Nalaman ni Kirito ang isang bihirang bagay na bumuhay sa isang namatay na kasama, ngunit ito ay bumabagsak lamang mula sa isang lihim na boss na sumibo sa araw ng Pasko. Naglalakbay sa spawn point, nalaman niyang sinusundan siya ng guild ni Klein, nag-aalok ng tulong, ngunit hindi lamang iyon ang mga sumusunod.
Lumilitaw ang Divine Dragons Alliance, at ipinangako ni Klein na pipigilan sila, na nagbibigay kay Kirito ng sapat na oras upang mahanap ang boss at talunin siya ng solo. Pagkatapos bumalik upang hanapin ang grupo ni Klein na buhay pa, itinapon ni Kirito ang pambihirang bagay sa nyebe, sinabihan si Klein na itago ito. Wala na itong silbi sa kanya ngayon dahil ang Moonlit Black Cats ay patay na ilang buwan na ang nakalipas, at ang item ay epektibo lamang sa loob ng sampung segundo pagkatapos mamatay ang isang manlalaro. Bumalik sa hotel, nakatanggap si Kirito ng isang naka-record na mensahe. Ito ay mula kay Sachi, na nagpapaliwanag kung gaano siya nagpapasalamat dahil sa kanilang pagkakaibigan at kung paano hindi niya nais na sisihin niya ang kanyang sarili para sa kanyang hindi maiiwasang kamatayan. Si Silaka, isang beast tamer, ay umalis sa kanyang partido pagkatapos ng pagtatalo sa isa pang miyembro, na si Rosalia. Naliligaw siya habang sinusubukang hanapin ang daan pabalik sa bayan ng Mish. Napapaligiran ng isang grupo ng mga halimaw sa kagubatan, ang alagang hayop ni Silaka na si Pina ay pumasok upang protektahan siya, na isinakripisyo ang kanyang buhay sa huli. Nang walang anumang hilang crystals, hindi maganda ang posibilidad ni Silaka na mabuhay, ngunit ang swerte ay nasa kanyang panig, habang si Kirito ay dumating at pinapatay ang mga umaaligid na kalaban. Tinanong niya si Silaka kung ang balahibo na nalaglag ni Pina ay isang simpleng bagay lamang, ito pala ay heart ni Pina. Sinabi sa kanya ni Kirito ang bulong-bulungan ng isang pambihirang item na maaaring bumuhay sa anumang namatay na hayop sa loob ng tatlong araw pagkatapos ng kamatayan nito, habang nangangakong tutulungan siyang kunin ito. Tinutuya ni Rosalia si Silaka pabalik sa bayan, sa pag-aakalang pupunta sila sa burol ng mga alaala para buhayin si Pina. Hindi maintindihan ni Silaka kung bakit siya ay napakasama na manlalaro, kaya ipinaliwanag ni Kirito kung paano gumaganap ng mga masasamang karakter ang ilang manlalaro ng M M O, ngunit sa S A O ito ay ibang kwento. Ang cursor sa itaas ng mga ulo ng mga manlalaro ay nagiging orange kapag may gumawa ng krimen at nagiging pula kapag nakakuha sila ng player kill, na pagpatay sa ilalim ng mga sitwasyong ito. Nang gabing iyon, may narinig si Kirito sa labas ng kanilang silid sa hotel, na sila ay binabantayan. Kinaumagahan, pumunta sila sa apatnapu't pitong palapag kung saan matatagpuan ang Hill of Memories. Nagtataka si Silaka kung bakit niya siya tinutulungan. Sa kahihiyan ni Kirito, inamin niya na naaalala niya ang kanyang kapatid na babae. Sa kalaunan, nahanap nila ang item at nagpasya na maghintay upang buhayin si Pina sa bayan kung saan ito ligtas. Gayunpaman, pabalik sa transporter, napansin ni Kirito na may naghihintay, na si Rosalia iyon. Lumalabas na bahagi siya ng isang P K Guild Titan's Hand, sa kabila ng pagkakaroon ng berdeng cursor, siya ang bitag. Naniniwala si Rosalia na hinahabol niya sila, ngunit si Kirito talaga ang sumusubaybay sa kanya. Ang pinuno ng guild ng Silver Flags ay nakaligtas sa masaker ng kanyang guild, na nakikiusap sa sino mang makikinig na ipaghiganti ang kanyang mga kaibigan at ilagay siya sa bilangguan kung saan siya nabibilang.
Ang natitirang mga Titan's Hand ay lumabas mula sa pagtatago, nakilala si Kirito, nakasuot ng itim, na may dala na espada at walang kalasag. Ang pag-atake ng sabay-sabay ay hindi man lang siya napupuruhan, sa level seventy-eight na may sapat na mga bonus sa battle regen, siya ay halos walang sugat. Walang magagawa si Rosalia. Inihatid siya ni Kirito sa bilangguan at dinala si Sila pabalik sa bayan, humihingi ng paumanhin sa paggamit sa kanya bilang bitag. Binuhay niya si Pina at naghiwalay sila ng landas na nangangakong magkikita muli balang araw. Si Asuna, ngayon ay Vice Commander ng Knights of the Blood Oath, ay nagsasagawa ng isang pulong kasama ang assault team sa limampu't anim na palapag, na pinag-uusapan ang mga diskarte sa pagpatay ng boss. Naninindigan si Asuna sa kanyang plano na akitin ang boss sa bayan, ngunit tumutol si Kirito, iginigiit niya na ang mga N P C ay hindi mga tao, pagkatapos ng lahat, sila ay nagre-respawn. Binanggit ni Agil ang lumalaking tensyon sa pagitan nila, na nagpapaalala kay Kirito ng mga payo na ibinigay niya sa kanya at kung hanggang saan ang kanyang narating. Pagkalipas ng ilang linggo, sa ikalimamput siyam na palapag, nahanap ni Asuna si Kirito na umiidlip sa lilim ng isang puno. Sinusubukan niyang turuan siya, ngunit iginiit niya na ito ang pinakamainam na lagay ng panahon sa Aincrad, sayang kung hindi niya ito ma-enjoy. Nagising si Kirito upang makita si Asuna na mahimbing na natutulog at nagpasyang bantayan ito. Niyaya niya si Kirito ng agahan para pasalamatan siya sa pagtiyak na walang papatay sa kanya habang siya ay natutulog. May sumisigaw, at nagmamadali silang lumabas upang makita ang isang manlalaro na nakabitin sa balkonahe na may sibat na tumutusok sa kanyang dibdib. Ilang sandali pa, patay na siya, at nawala. Ngunit, walang sino man ang maaaring mamatay sa isang ligtas na lugar, at walang pulang cursor na nakikita, kaya nagpasya silang mag-imbestiga.